Hello! Kumusta po kayo? Andito pong muli ang inyo pong Coach Dimple. As usual, maghahatid na naman po ako sa inyo o mag-share kung paano po tayo magbabayad ng ating pong accreditation para sa taong twenty twenty-one. Marami po nagtatanong kung paano po sila magbabayad sa kanila pong accreditation sa kanila pong portal. So ngayon, sa video ko pong ito, uh, panoorin niyo po at ipapakita ko po sa inyo. Ginawa ko po itong video ito para po doon sa mga hindi po nila alam ang kanila pong gagawin. Ngayon, kung ikaw po ay millennial, hindi po ito para sa iyo. Skip niyo na lang po at ibahagi na lang po ninyo sa mga kaibigan niyo nangangailangan nito. So ngayon, mag-start po tayo sa ating pong pagbabayad ng ating pong accreditation para sa twenty twenty-one. So unang-una po, pupunta po tayo sa ating pong portal ng I M G. Punta po tayo sa ating pong member page ng ating pong I M G. So pagkatapos po nun, ilagay po natin yung ating pong I M G code. So ngayon, nandito na po tayo sa ating pong portal. So renew your, so please click here to pay. <laughs> So tapos dito po sa ano, pag, pag po ano, maglalagay din po tayo dito sa kiosk. Bali kiosk to po ito. Laging po tayo dito sa ating pong kiosk two. Then hahanapin po natin yung accreditation. So dito po sa I M G member, membership, nandito po yung accreditation renewal. So i-click po natin ito. At pagkatapos po, i- i-choose po natin kung ano pong coverage yung ating pong pagbabayaran. Tapos, hahanapin po ninyo dito kung ano po yung inyo pong code na ginagamit sa I M G. So, automatic po, pag tama po yung ginawa nating step, lalabas po yung pangalan ng ating pong ipagbabayad para po sa accreditation. So, i-click po natin ito. Then, one thousand five hundred pesos po yung ating pong pagbabayaran. Then, proceed po tayo sa next. So, dito po ilalagay po natin kung ano yung kanyang email na ginagamit.
So, tapos, ang gagawin po natin, i-click, pag nilagay na po yung kanya pong information, pangalan, at saka yung kanyang, uh, oops, mali. Buti nakita ko. Then, dito po, ang gagamitin po natin itong remittance bank deposit transfer. Katulad po ng dati na ginagawa natin, so ilalagay po natin yung kanyang mga information. So ito ngayon, pag nilagay na po yung kanyang mga information, pati ang kanyang telephone number, click po natin itong bank deposit remittance, then proceed po tayo sa next step. Then, i-choose na naman po natin kung saan po tayo, kung ano pong bank ang ginamit natin. So, i-click po natin yung B D O, then select po uli. So, pagdating po dito, sa kulay blue, click here to send us the proof of payment for verification. Kung ano po nakalagay dun po sa resibo na ginamit ninyo, yun po ang ilalagay nyo po dito. May papakita po ako sa inyo. Di po ba ito yung ano, yung confirmation po na nakabayad po ako ng one thousand five hundred. So, ito pong reference number, ika-copy-paste po natin ito. Importante po ito para sa ating pong pagbabayad sa B D O. Copy-paste niyo po yan para po sa ating pong pagkikiyos. So, nakalagay po dito kung ano po yung date ng ating pong pinagbayaran, nakalagay po dito. So, ayan, October twenty, alauna. So, yan po ang ilalagay po natin sa ating pong kiosk. So, ito nga po, ilalagay po natin yung date, yung oras po, alauna po natin ginawa.
Kaya po mag-proceed pag one lang. So, okay, nilagyan ko po ng zero one. Ayun. Tapos kanina po, ah, dito po, ayaw pong tanggapin niya yung one lang. So, kinakailangan may zero one. So, doon po lang, doon pa lang po niya tinanggap. Tapos, yung kanina po yung kinapi ko, so dito naman po natin siya ika-copy paste. So, yan. Tapos, dito, ise-select po natin yung file. Yung transaction, yung resibo po. So, ito. Then, ayan. So, ayan, naipasok, uh, nandito na po yung resibo, yung oras, importante po yung oras, yung date, at saka yung pong deposit code na hinihingi niya galing sa online. Then, pagkatapos po niyan, submit na po natin. So, ayan. Thank you po. Natapos na po yung ating pong pagbabayad. Maraming marami pong salamat. At sana po nakatulong po ako sa inyo upang paano po tayo magbabayad ng ating pong accreditation. Ngayon ay pakita ko na po ang aking pong video kung paano po tayo magbabayad ng ating pong accreditation para sa two thousand twenty twenty-one. Uh, gawin na po ninyo dahil importante po ito para po sa atin. Hindi, uh, hindi po natin magagamit ang ating pong mga benefits bilang isang I M G member kung hindi po tayo magbabayad ng ating pong accreditation. So thank you po at pakishare na lang din po ninyo sa iba itong aking pong video para sa ating pong accreditation two thousand twenty. Maraming maraming pong salamat at sana po uh, i-click nyo po ang i-click nyo po yung bell button sa baba para patuloy po kayo makatanggap ng aking pong mga video gagawin. Thank you po.